Si ate kumikita daw one hundred dollars a day. That is five thousand pesos. Isang sahuran na yon ng isang kasambahay on a starting sa isang buwan. And yet, si ate dito kumikita ng one hundred dollars. Grabe! From one dollar, naging eight thousand dollars. Uy! May Lamborghini si ate. Wow! Now that got me interested. So, pinag-aralan ko ang Forex. So, unang-una, what is Forex? Ano ba talaga ang Forex? So, let's break it down on a straightforward, no too much details, talagang pure straightforward tayo. Ano ba ang Forex? Forex stands for foreign exchange. Anytime na merong money conversion, sabihin natin for example, from pesos to dollar, dollar to pesos, nag-forex ka na or nag-foreign exchange. That's it. Ganun lang kasimple ang Forex. Saan mo siya nagagawa most of the time? Mga airports, kung tayo magta-travel, syempre, ko-convert natin yung mga pesos natin to any country that we are going to. Going to Japan, convert mo kay yen. Going to America, U S dollar. Going to Europe, euros or British pounds, di ba? Depending on what country. Sa mga tindahan, di ba? Sa mga department stores, makikita nyo may mga parang different currency sa mga monitor. Sa mga bangko, araw-araw nagpapalit sila ng value ni dollar. So, dyan mo kadalasan ma-experience yung mga so-called forex trading or forex. Ngayon, let's talk about yung forex market. Kasi in any business naman, I wanted to know, gaano ba kalaki yung market niyan? Siyempre, kung tayo mangingisda, saan tayo mangingisda? Sa maliit na baha? Or sa isang dagat na ubod ng daming klaseng fishes, both small and big. Siyempre, doon tayo sa much abundant. So I wanted to know, gaano ba kalaki ang forex market? At sino ba yung mga participant niyan? So let's talk about, let's talk about it. How big is the forex market? Let's compare it muna sa Philippines. Okay? According to our recent data sa Philippine Stock Exchange, yung market ng Pilipinas, sa isang araw, ang perang umiikot is nasa six to nine billion pesos or equivalent to three hundred million dollars. Grabe, isang araw, ganun kalaking pera. Medyo mayaman tayo, no? So ngayon, let's compare naman si Philippine stock market kay New York stock market, aka kay America. Sa Amerika naman, sa isang <laughs> araw, nineteen billion dollars. Equivalent to more or less one trillion pesos a day! So now we know why U S is the most powerful country because they are also the richest. Grabe, no? So, ngayon meron ka ng idea on both markets. Let's compare naman sa forex market. Sa isang araw, kano kayang kalaki ang pera sa forex market?
According kay Google, six point six trillion dollars. Isang araw na transaction. So, dyan ako na-curious. Sino-sino nagpapaikot ng six point six na yan sa araw-araw? So, tara, tingnan natin yung mga participants sa forex market. Okay? So, unang-una. Unang-una nagpapatakbo ng six point six trillion ay mga tinatawag na central banks. Okay? Any country na may kanya-kanyang currency has a central bank or para siyang government bank. Okay? Sa Pilipinas, B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano ba mga purpose ng government banks like central banks? Sila po ang reason kung bakit tayo nagkakaroon ng inflation. Sila rin ang nagdi-dictate ng mga so-called interest rate. Yung mga interest rate natin sa mga credit card, sa mga loan sa bangko, kay central bank lahat nanggagaling yan. And sila din yung nagpiprint ng mga bagong pesos natin ngayon na medyo maganda yung papel. Okay? So any country with, with kanya-kanyang currency has a central bank. Kung meron tayong central bank, we also have commercial banks like sila B D O, P N B, B P I, Wells Fargo. Alam niyo po ba, ladies and gentlemen, ang mga bangko, hindi talaga siya investment eh. Kasi ang binibigay lang sa ating on a yearly basis is what? one to two percent. Kung naka-time deposit, pwedeng umabot ng five percent a year per annum. Okay. Pero in reality, do your own research, may mga bangko na kumikita ng one percent a day sa mga pera natin. So, in return, bibigyan nila tayo ng five percent a year. Well, that's how banks operate. Pero sila po ay one of the biggest participants of the forex market. Sino pa besides mga bangko? Kanina, na-mention ko po, ako po ay isang apprentice sa isang hedge fund. Okay? Hedge fund is a fancy term for private banking. So, unlike commercial bank na available siya sa public, ang mga hedge funds or private banks, sila ay nagki-cater lang sa mga mayayaman or may mga certain amount of money na clients. Like kadalasan, you have to have at least one hundred thousand dollars pataas or minsan yung iba, one million dollars, iba, billion para maka-qualify ka bilang their client. Anong pinagkaiba nila sa commercial banks? Kung sa commercial banks, kaya nila magbigay ng two to five percent per annum, ang mga hedge funds kaya magbigay ng two to five percent monthly, consistently. Yung iba nga, umaabot ng thirty percent, twenty percent kung maganda takbo ni market. So, kumbaga, mas mabilis ang pera. Kaso, mas malaki din ang requirement when it comes sa mga hedge funds, which is yun nga, you have to have a big capital. Meaning, you have to be a high-value client. Alright? So, let's move forward.
Companies, international companies like sila Toyota, McDonald's, Nike, ay nagpo-forex. How? Sabihin natin, nagsimula ka rito ng uh, Toyota business and yung mga products mo manggagaling sa Japan. So, syempre, ipo-forex mo ngayon yung pesos mo into yen, Japanese yen, then back to Philippines. Kaya anytime na merong international companies, you are participating in a forex market. And of course, tayong mga individuals, we actively participate sa market. Pero may mga specific people or citizens na very active sa forex trading or very consistent pala. Alam niyo ba kung sino? Mga O F Ws. Yung kasabihan nga na any part of the world may, may Pinoy. Totoo po yun. Alam niyo ba mga Pinoy, sobrang active yan sa pagpo-forex. How? Well, think about it. Kung sila ay nagpapadala ng regularly sa mga loved ones nila sa Pinas, the money comes from anywhere in the world. So they are currently forex exchanging every month. Eto pa, another tip. Kung malalaman nyo, every end of the year, si peso lumalakas versus kay dollar. Or meaning, lumiliit yung presyo ni dollar. Hindi dahil humihina si Amerika, kundi lumalakas yung pesos. Kaya nagmumura ang dollar tuwing end of the year. How? Dahil maraming mga O F Ws or loved ones na nagpapadala ng pera sa Pilipinas para sa mga Pasko, New Year, ganun, towards the end of the year. Kaya ngayon, nagmumura si dollar, mas madaling bumili ng dollar pagka end of the year. Ayun. So besides tayong mga individual, sino pa ba? Oh, syempre, lastly, brokers. Brokers is para siyang online bank. Pero ang style kasi ng mga brokers ay they're called uh, brokerage account. Sa bangko kasi, sa mga commercial banks, the purpose of our money is for savings and protection. Meaning, safe yung pera natin doon. Sa mga brokers, same purpose, para siyang bangko pero online. Okay? Ngayon, the purpose of this bank account is to buy and sell sa mga forex market or stock market, ganon. So, in short, hindi tayo makakapag-trade directly sa forex market nang wala tayong brokerage account. Alright? So, there you have it, ladies and gentlemen. Sila ang nagpapatakbo or nagpapaikot ng six point six trillion dollars a day. Sir, di ba parang yan na yung pera sa buong mundo? Yes! Our daily money circulation is actually the forex market. Kaya ganun kalaki araw-araw. So ang tanong, paano ba ang forex trading? Paano ba tayo kukurot kahit kalahating porsyento sa six point six trillion na yan? I wanted to know. Nalaman ko ganyan pala kalaki ang market, na ganyan pala ka-legit.
So let's talk about muna yung traditional forex trading. Meaning, bibili ka ng physical currency. Okay? Hindi mo kailangan ng broker kung bibili ka ng actual currency. Okay? Sabihin natin, for example, ganito. Uh, nagpunta ka sa airport, in-store, or bangko. May nakita kayong specific currency na sobrang mura that month or that day. And meron kayong some kind of knowledge na tataas siya later down the line. So, ano ginawa mo? Yung pesos mo, kinonvert mo, for example, kay U S dollar. Bumili ka ngayon ng dollar, end of the year. Sabihin natin kasi nagmura ang dollar tuwing Pasko. Ngayon, maghihintay ka ng days, weeks, months. Usually, mga around, bibili ka ng December, then around March, April, May, tumataas na si dollar ng malaki. Usually, may mga, from my first-hand experience, may time na from fifty-three pesos, naging fifty-eight pesos by, August, hindi man by August, by May na. May o July. So, ganon. So, ngayon, maghihintay ka, syempre, time will pass by. And then, kung ano yung in-increase ni dollar value, i-convert mo ngayon into pesos. And yon ang manual forex trading or traditional. Di ba? Pero syempre, we have technology. Ngayon, with the power of our phones, our laptops, tablets, computers, you don't even have to hold on to actual physical currencies para makapag-buy and sell sa forex market. Alam nyo, we don't even have to wait days, weeks, and months para lang kumita sa forex trading. Gusto nyo makita kung paano? Tara, mag-ano tayo? Market simulation. Para makita nyo gaano kabilis ngayon ang pera sa pagtitrade ng traditional versus digital. Okay? Let's go. Alright, ladies and gentlemen, what you're looking at is a typical forex trading chart. Okay, so we're gonna do a market simulation. So meaning, nangyari na po yung market na to, so we're gonna simulate it kung paano siya, paano ba yung trading na yan. So if you look at the screen dito, what you're looking at is the price chart of gold. Makikita nyo dito sa top left corner nakalagay gold spot. Ito yung value ni gold based on U S dollar. So ayan po yung current price ni gold at the moment dito. Ngayon, bilang isang trader, kailangan nating mal, ano, kumbaga huhulaan, since wala tayong alam, kung tataas ba siya kinabukasan o bababa. Ganun lang kasimple. We only have two choices. Either tataas siya o bababa. That's it. It's fifty-fifty. Okay? So parang ganito. Sabihin natin, ah, I believe tomorrow tataas si gold. So ano gagawin natin? Magpe-press tayo ng buy. The moment na you press the buy button, Diyan ka instantly maglalagay ng pera sa market, hoping na si market ay tataas. Um, kung makikita nyo on the right side, for every decimal or cent na tataas or pip ang tinatawag, meron kang kikitain. Okay? For every decimal, it moves up kasi nakabet tayo na tataas si market. However, kung si market ay bumagsak, for every pip or decimal, tayo ay malulugi. So, tingnan natin. I-press natin yung buy. Ayan. Nag-press tayo ng buy. So, ngayon, maghihintay tayo ng isang araw. Kasi according to this chart, kung makikita nyo yung one D na nakalagay dito or D, meaning every day, nagpo-produce si gold ng panibagong presyo. So, ngayon, naglagay tayo ng buy, meaning pataas si market. Ngayon, matulog tayo. Tingnan natin kinabukasan. So, pero simulate lang naman. So, let's fast forward one day kung tayo ba ay nalugi or nag-profit. Aray! So, makikita nyo, paggising natin, negative tayo ng kulang ten thousand pesos or more or less, mga nasa eight thousand <laughs> pesos. Now, ngayon, medyo kinakabahan kayo. Teka, medyo nalugi tayo. You have the power to close your trade. If ever mali pala yung ano nyo, pwede siyang i-close kaagad. So, hindi nyo kailangan bumagsak pa yung value ni gold para ikaw ay mag-out. You can be, you can go out anytime. So, if ever na bumagsak siya kamukha neto, hindi mape-prevent mo yung malaking negative. Okay? So, ngayon, sige, bumabagsak si gold. Uh, babagsak pa kaya to? Maybe. So, tingnan natin. Let's wait another day. Okay, bumabagsak. So, ngayon, medyo bumababa na yung presyo niya. Try, let's try ulit mag-buy. So, nag-buy tayo ngayon. Diba? Loss na tayo ng one hundred fifty-eight dollars nung isang araw. Imagine nyo, one day, loss ka agad. So, let's wait the next day naman kung tataas siya. Boom! Kumita kayo ngayon ng kulang fifteen thousand pesos. two hundred ninety-one dollars in one day. So, syempre, mamayos natin ngayon sa, ano natin yon, sa kinita natin. So, like in any business, meron tayong profit, meron tayong loss. So, ang tanong, are we overall profitable? So, i-close na natin to. Masaya na tayo, kumita tayo ng fifteen thousand sa isang araw. Yung fifteen thousand yun, that could be someone's monthly earning, and yet we earned it in one day. So tara, i-cash out na natin. I-close natin yung trade. Overall, profit tayo ng kulang seven thousand pesos. Not bad. In a matter of days, kumita tayo ng seven thousand pesos. Ano yung effort natin? Nagpindot lang tayo ng mga buy and sell buttons. Ganun kasimple ang forex trading. Pero syempre, isipin nyo, sir, parang sugal yan ah.
Oo, para siyang sugal kung hindi mo alam yung ginagawa mo. What makes a forex trader a trader is a trader knows or studies the chart. They study the economics kung bakit tataas o bumababa yung mga presyo ng mga yan. So when you're knowledgeable sa ginagawa nyo, yung chance nyo of losing, medyo lumiliit na. Kaya nga siya naging gambling, malaki yung chance of winning. And maliit lang yung chance of, or malaki yung chance of losing, and maliit lang yung chance nyo of winning. So, a trader has a higher percent chance of winning most of the time. Dapat. Okay? Kaya tayo ay traders, not gamblers. So, sabihin natin, okay, tara. Gusto ko pang mag-trade. Anytime, pwede kang mag-trade. Let's press the buy button ulit. Let's wait another day. Ngayon, negative ka naman. Now, the beauty of trading is, hindi mo kailangan i-pull out kagad yung pera mo. As long as your money is there, at hindi mo kino-close yung open trade position mo, pwede pang maging positive yan. So, tingnan natin kung ano mangyari the next days. Naka-hold yung buy natin, ha? Boom! So, kung nag-cut out ka kahapon, na-miss out mo yung ganyang kalaking pera. Kumita ka ng thirty thousand in just two days. One month salary, you've earned it in a matter of days. So ngayon, ladies and gentlemen, nakita nyo kung paano ang demonstration sa isang forex trading or simulation trading. So ngayon, syempre, nakikurious kayo. Kanina, tinate, yung tinrade ko si gold. Ano pa ba pwedeng i-trade sa forex market besides si gold? Well, unang-una, kadalasan naman, ang mga tinitrade natin ay mga so-called what? Currencies. Okay? Like si dollar, si euro, si yen, Swiss franc, and British pound. Much, much more. A U D, yung Australian dollar, yung New Zealand dollar. So any available currency na nakalagay sa isang forex broker, yun po mga pwede nating i-trade. So parang ganito, isipin nyo na lang na si forex market ay parang sari-sari store. Hindi siya, kumbaga, nakafocus sa isang merchandise lang, di ba? Pag tayo ng sari-sari store, makita natin yung mga nasa harap, mga candy, mga chichirya, mga delata, mga soft drinks, di ba? So, ang forex market may mga different assets. So, besides currencies, pwede kayong mag-trade, mag-buy and sell ng mga stocks. Okay? Pwede rin kayong mag-trade and, or mag-buy and sell ng mga so-called crypto or Bitcoin. Sila Ethereum, sila Tether, yan. And also, kanina, mga commodities like si gold, si silver, at si oil. Yan ang mga pwede nating i-buy and sell. So ngayon, you're probably wondering, Coach, kailangan ko bang i-buy and sell lahat na yan? Hindi po. Lahat naman in any business. For example, sa mga sari-sari store, Depende kung ano yung mas mabenta, doon sila nagfo-focus, di ba? Kaya minsan may mga sari-sari store, mas marami ang chichirya, or may time na mas marami ang mga candy nila, or yung mga delata, yung mga soft drinks. Kasi ang market, nag-, nagbabago-bago yan. So may time na may malakas ang currencies. May mga time na malakas ang mga commodities, mga crypto or stocks. So bilang isang trader, dapat we should go with the flow. We should go to a business na much more profitable, di ba? Ayun. Also, ito pa, you can also buy and sell mga tinatawag nilang indices or indices or index. Ngayon, pagka nakikita nyo yung mga so-called S and P five hundred, ang ibig sabihin niyan ay top five hundred company stocks sa U S na kinombined. Okay? Pagka sinabi naman Nasdaq, top one hundred tech companies. Pagka naman Dow Jones, top thirty. Usually, ang mga purpose ng mga ganitong combined stocks, diyan po namin nilalagay yung mga retirement ng mga Amerikano in, in a form called four oh one k. Kumbaga, yung kinakaltas sa sweldo namin on a monthly basis, nilalagay dyan. So, by the time you retire, meron kang pagkukunan. The beauty of it is, yung kinakaltas sa'yo every month, naka-invest sa market. So, kung tumaas si market, malaki marireceive natin by retirement. Kaso, may mga time na bumabagsak si market. Kaya may mga tao na nagre-retire ng zero. As in. Sakit, no? Pero, the beauty of, uh, four oh one k is, you have a choice. Unlike dito na automatic kaltas every month sa mga sweldo. Doon kasi you have a choice. So, yon. Ngayon, before ko siya talaga tinackle, these are the reasons bakit ako nag-forex trading versus mga traditional business or versus employment life. Okay? So, based kasi sa may situation ko, di ba? Naghahatid ako sa hospital three to four times a week. Sa father ko, kasi dialysis na siya. Then, meron siyang four-hour session. Sa regular, kung meron akong regular job, hindi ko magagampanan yung regular job ko. Kasi hindi ako makakapasok araw-araw. Kasi meron akong inaalagaan na tao may sakit. Kung sa business naman, one of the hardest thing was hindi ko mapag-aralang mabuti ang family business namin kasi dapat you're supposed to be nasa field, nasa palengke, nakikipagkwentuhan sa mga kliyente, nakakapag-build ng relationship. Kaso hindi ko magawa yun dahil nagbabantay ako. Kaya sa trading, as long as you have phones, laptops, as long as meron kang internet, you can do your business. So yes, I was doing my business sa hospital, or kung sample, tatambay ako sa isang coffee shop habang nasa dialysis si father, ganun.
And another good thing about it, sobrang liquid. Maganda yung liquidity. Ang daling mag-in ng pera, ang bilis din mag-out. Okay? So, bigyan ko kayo ng example. Nung una kasi, nakapag-invest na ako sa isang hedge fund. Pero before ako nag-invest sa isang hedge fund, kasi yung hedge fund na yun, naka-ano siya, based sa forex trading. Si father nun, ayaw niya. Sabi niya, bili na lang tayo ng ano, lupa o real estate. Sabi ko, Dad, sa situation natin, lalo na ngayon na meron kang sakit, dapat yung pera natin, dapat liquid. Meaning, kung magkakaroon man tayo ng any kind of investment, if ever magkaroon ng emergency, we need that fund available right away. Eh pagka bumili ka ng lupa ngayon, and the next month nagkaroon ng emergency, do you think tataas kagad yung value ng lupa na yon? Or do you think mabebenta natin siya ng either the same price or more kung mabilisan? Hindi! Anything na rush selling, most likely below market price. Most likely, palugi ang pagbenta doon. Kasi mabilisan eh. Sabihin natin, meron akong pinsan, nagtayo ng restaurant. Ano siya, O F W. Try lang niya. Sabi niya, O F W ko, marami akong naipon na pera, gusto ko mag-restaurant. Three months later, sabi niya, hindi pala para sa akin to. Ang hirap pala mag-restaurant. Nag-quit siya. Do you think yung one M na ininvest niya sa restaurant, mababawi niya? Hindi. Marami ng losses sa mga supplies, sa mga taong trinain, sa mga area, yung mismong restaurant. Kumbaga, lugi na. Sa forex trading, kung ano yung nilagay mo sa brokerage account mo, nag-trade ka ng ilang araw, one week, two weeks, or one month, at hindi mo nagustuhan, kung ano yung pera mo na natitira pa doon, pwede mo siyang i-out as is. Or sabihin natin, nagpasok ka ng pera, pero gusto mong mag-withdraw. Kung ano yung nakalagay doon, it's literally depositing and withdrawing process sa bangko. Ganun kabilis. Okay? Ganun ka-liquid ang pera sa forex trading. Diba, nakita nyo kanina, kumita tayo ng how much? thirty thousand in a matter of days. Nag-cash out kaagad tayo kinabukasan. Yes, ganun kabilis ang pera. That is forex trading. Kaya sobrang good siya in terms of liquidity. Eto pa, sa mga nagwo-worry na dahil sila ay may mga trabaho sa morning or sa gabi or nag-aaral sila or basically hirap sa oras. The forex market's open twenty-four hours, five days a week. Sarado lang siya ng weekends. Okay? So kung kayo ay nag-work or nag-aaral sa umaga, pwede kayo mag-trade sa gabi. Kung kayo ay naka-night shift, pwede kayo mag-trade sa morning. Or pwede kayo sa hapon. That is the beauty of trading. Anytime, anywhere.
Pa ba? Ito, volatility is one of the key things sa forex trading. Kaya ang mabilis ang pera kumita or matalo dahil sa tinatawag nilang volatility. In short, it means yung biglang pagtaas at pagbagsak ng presyo. Sa itlog kasi, hindi pwede yung, kina- for example, sabihin natin right now, the egg today is four pesos. Hindi pwede kinabukasan maging biglang doble yung presyo or biglang bagsak yung value. Walang ganon. Diba medyo gradual. Sa forex trading kasi, mataas, malaki ang mga galaw. Kaya mga tao mabilis kumita ng pera. Now, the beauty of that is, hindi tayo investors. We are traders. Ano ba ang trader? We ride when the market goes up. Meaning, nagba-buy tayo. If the market goes down, nagsesell naman tayo. So, may mga time na, for example, tumaas yung presyo ni Bitcoin. Siyempre, tuwang-tuwa lahat. Ngayon, bigla siya nag-crash. Yung iba, masakit daw kasi laki ng ininvest nila. Pero ba't yung iba tuwang-tuwa? Kasi nakapag-sell pala sila on the highest price. So, ganun po ang trading in general. You can ride both ups and downs. Either way, we make money. Yon. In any business, ang sarap na solo mo lahat ng profit. Kasi in the twenty-five years na nag-business po kami sa itlog, ngayon, sobrang hina na ng kinikita namin dahil sobrang dami na rin nag-iitlog. Saturated ang market. So thus, hati-hati na yung profits. Agawan na ng customers. We cannot do anything about it. Diba? Parang sa Pilipinas, nagtayo ka ng isang barbecuehan ngayon. Nakita ng kapitbahay mo, kumikita ka. Ano gagawin ng iba? Nagising ka lang isang araw, lahat may mga barbecuehan. <laughs> Ganun talaga ang business. Sa forex trading, wala tayong competition. Hindi natin kakompetensya yung mga other traders, okay? Kasi nagpapagalaw sa market, hindi tayong mga individuals. Kung hindi, yung mga so-called central banks, commercial banks, yung mga so-called hedge fund. Yung mga malalaking companies that has the big money. Kasi it takes millions, billions of dollars to move the market. Kaya tayo mga traders, dapat nagtutulungan. Kaya nga hindi ko magets bakit sobrang toxic, sobrang negative yung mga communities of most traders. You know? Hindi na tayo nakikipagkompetensya eh. Kaya, dapat palaging tulungan. Ayun. Ito pa. Sa trading, it doesn't take four years to learn trading. Open, para siyang open book. Okay, actually open book siya na it might, there are those na it only takes them matter of days. Yung iba, weeks. So, depende po sa learning ability natin. If we can pick up fast, then the sooner you can trade.
That's the beauty of trading. Hindi siya parang college course na matagal pag-aralan. Nakadepende po sa atin yan. The more we put time in learning something, the sooner we get results. Ayun. Kaya nga, di ba? It's a skill. Practice, practice, practice. Tingnan nyo. Imagine nyo ah, Singapore. sixteen-year-olds, tinetrain ng mag-handle ng mga hedge funds. Billions of dollars. So imagine nyo yung mga anak natin, kung marunong mag-trade, kaya nilang suportahan yung sarili nila kung tutuusin. Kasi ang trading parang games lang yan, di ba? Instead na maglaro sila ng games sa cellphone nila, sa tablets.
Hindi ka mag-isa sa journey na ito. Kung gusto mo ng kasama sa live trading at matuto ng libre, click mo lang ang link sa baba at tuloy-tuloy lang.